Hello mga kasari, magandang gabi sa inyong lahat. So gabi na ako nakapag-video nito. So ito yung proof ko kanina, no? So yung points ko sa B P I credit card nung nakarang promo nila, um, ay naka, nabit ko pala yung parang quota nila na two fifty K purchase. Ilang buwan yun. Tapos uh, merong e-gift na five thousand pesos. So kanina ginamit ko. So ito yung mga binili ko sa Puregold. Pumunta po ako sa Puregold. Ayan po siya. So total niya is five thousand sixteen point four five. Tapos yung e-gift ni B P I, uh, sampung, sampu siya na ganito. Yung ganyan, gift away. Sampung code yon lahat kasi worth five thousand yung e-gift. So, ang nabayaran ko na lang is only sixteen pesos and forty-five cents. Okay, so yun yun mga kasari. Yun yung ganun kaganda yung benefit nung credit card nila. Kasi lahat naman ng purchases, may points pa is from supplier. Tapos ito, ang points nito is galing talaga mismo sa B P I. So, yun po. Yun po yung kagandahan ng isang perks ng pagkaroon ng credit, uh, credit I, B P I credit card na ginagamit ko din sa aking business sa pag-purchase ng mga items. Okay, thank you so much. I hope you learned something mga kasari.